Beating like a drum, gotta touch you right now. Call me, baby, call me.
So, may napansin po ako. Ano?
Nasaktan niya ng gusto, master.
Ano nangyari sa iyo, butike?
<laughs>
Bakit ka naging ganyan?
Kanina,
Hindi, siguro broken heart to.
pambira.
Ay, hindi. Ano siya?
Pagkamatay.
Nag, nag-suicide siya.
Pagkamatay na.
Dahil hiniwalay niya siya. Oh my God. Siguro nalaglag yung partner niya dito. Kaya nakatingala siya sa baba.
Ano ba yan?
Ayan oh.
Tawag.
Ayan oh, manang oh. Kawawa naman ang butiki. Uy.
Oh, patay na nga. Oh.
Ay oh.
Patay na.
Nag-suicide nga siya kasi nil- nalaglag yung isa.
Ay, naku, doon. Anong oras na daw?
Ayan oh.
Ano nangyari?
Taguig yung vlogger na yan.
Kawawa naman oh. Ano nangyari sa'yo? Hiniwalayan siya kaya nakatingala siya sa, sa baba kasi nalaglag. O sige ha, kapit ka lang.
Nasaktan niya ng gusto, master.
May pag-asa.
<laughs>